Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang 7 teknik para ang babae ang kusang lumapit at habul-habulin ang isang lalaki. Ngunit bago ko simulan, ang ibabahagi kong impormasyon ay base lamang sa mga pag-aaral at obserbasyon. So narito ang mga epektibong paraan. Number 1, maging abala at maging mas mapanindigan. Ano bang ibig sabihin nito? Kapag hindi mo siya palaging binibigyan ng atensyon o ang babae at ipinapakita mong may sarili kang buhay, magtataka siya at gugustuhin niyang makuha ulit ang iyong atensyon. So yan po ang una guys, no? Nasa una, akala mo hindi ka niya pinapansin. Kaya yun na nga, kapag hindi mo siya palaging binibigyan ng atensyon, sa bandang huli, magtataka po ang babae. At mas gugustuhin niyang makuha ulit ang iyong atensyon dahil abala ka sa iyong mga paninindigan sa buhay. So yan po yung number 1. At ang number 2 naman, huwag laging available naman ito. Kung lagi kang nandyan sa bawat o hiling niya, mawawalan ng excitement. Minsan, maglaan ng oras para sa sarili mo upang maramdaman niyang hindi ka madaling makuha. Alam nyo ba guys na ang lalaki at babae ay may pagkapareho? Kahit siguro sa lalaki pwedeng i-apply po itong topic na ito. Dahil kahit ang mga babae, meron din kaming tinatawag na yung hindi naman totaling magsasawa o kailangan din namin ng excitement. Kaya minsan talaga maglaan ng oras para sa sarili mo upang maramdaman namin, no, na hindi kayo madaling makuha. So yun po ang ibig sabihin, yung tinatawag na excitement. Yan po yung pangalawa. At ang pangatlo naman, magpakita ka ng confidence at pagiging misteryoso. So mahalaga ito rin kahit sa mga lalaki o babae. Huwag ibigay agad lahat ng atensyon o kwento tungkol sa iyo. Ang pagiging misteryoso ay nakakaintriga at maaring magtulak sa kanya na mas kilalanin ka. So ano bang ibig sabihin nito guys? No? Huwag na huwag mo kaagad sa isang usapan lang na ibahagi ang iyong buhay kahit anong klase pa yan.
So, kailangan pa natin yung, kumbaga sa ano, hinay-hinay lang ang pagsabi sa babae. Huwag biglain na ilabas mo na kaagad ang lahat-lahat dahil magiging marites pa ang dating. So, kailangan talagang magiging misteryoso rin na para naman kaming mga babae, oh, ano pa kaya yung may gusto pa kaming gustong malaman na hindi agad-agaran na sinasabi ng isang lalaki sa amin. O halimbawa, may sinabi ka ngayon, o sa susunod na naman na buwan, o isang linggo ba yan, o ano ba yan, doon mo na naman ipasok yung gusto mong sabihin na tungkol sa iyong buhay. So yan po, no, ang number 3 na magpakita ng confidence at pagiging misteryoso para mas lalo kanyang kilalanin. So yan po yung number 3. At ang number 4 naman, gamitin ang urong-sulong na teknik. Mahalaga po ito, guys. Minsan ay iparamdam mong gusto mo siya, tapos minsan naman ay lumayo ka ng bahagya. Yan po ang ibig sabihin ng urong-sulong. Ang ganitong dynamic ay nagdadagdag ng excitement na naman sa mga babae sa isang relasyon. So yan po guys, gamitin ang urong-sulong na teknik, no? Na yun na nga sinasabi ko, minsan naman ay lumayo ka bahagya para maiparamdam mo na gusto mo siya, ibig sabihin. At ang number 5 naman, panatilihing maganda at maayos ang sarili. O para sa babae po ito, kung sa lalaki naman, panatilihing gwapo, no? Malinis at maayos ang sarili. Hindi lang tungkol sa itsura, kundi pati sa aura. Ang lalaking maayos na manamit, mabango at may self-care na tinatawag ay nagiging mas kaakit-akit sa mata ng mga babae, pati sa akin. So yan po guys, panatilihin ang malinis at maayos ang sarili. So yan po yung number 5. At ang number 6 naman, bigyan siya ng espasyo or space para mamiss ka niya. Ano bang ibig sabihin nito? Kapag masyado kang laging nandyan, hindi ka niya hahanapin. Minsan, hayaan mo siyang makaramdam ng lungkot at pangungulila. So, ang ibig sabihin guys, minsan naman, huwag kang mag-text sa kanya. No, yun na nga kanina sinabi ko, maging misteryoso ka, bigla kang mawawala sa ano, sa minsan man lang. Hindi ibig sabihin na hanggang nang mawawala guys, ha. Halimbawa, ngayon araw-araw kayo, yung bago kayo nagkakilala, bago ang relasyon ninyo. Araw-araw, gabi-gabi na parati na lang nagti-text, makulit pa.
So, sa susunod naman, para manatili talaga ang iyong pagkamisteryoso o ang babae ay para naman makaramdam ng lungkot at pangungulila, bigla kang mawawala sa ere kumbaga na mga ilang 2 araw na hindi ka mag-text. No, malulungkot siya. Tapos saka mo sasabihin sa kanya, pag muli kang mag-text sa kanya, mag-message na busy ka lang, no? Busy ka lang sa mga gawain mo. Yun po ang sasabihin mo. So yan po, bigyan siya ng espasyo o space para mamiss ka niya. At ang panglas naman natin guys, magpakita ng banayad na panunukso o flirting. O kaya yung tinatawag na sense of humor. Pakita natin. Huwag maging boring. Minsan ang pagbibiro, banayad na hawak o simpleng flirting ay maaring magsiklab ng damdamin at excitement sa babae. Kapag ginawa mo ito, natural na gugustuhin ka ng babae at siya na mismo ang maghahanap ng atensyon mo. So yan po ay isa ring napakahalaga po ito guys, na magkaroon talaga ng sense of humor, yung hindi tayo boring. Kasi pag sobrang boring ang isang lalaki, malalaman ng babae yon. Kaya ipakita natin, hindi lang po yung sense of humor, pati na yung mismo yung aura natin, no? Yung pagiging positibo. So yan po ang hinahanap-hanap ng mga kababaihan. So, ayan po guys, sana nagustuhan nyo na naman ang aking vlog ngayon o video ngayon. At wag po sana kayong magsawang tumangkilik sa maliit na channel ni Ate Stella nyo. Hanggang sa muli ang inyong lingkod. Bye-bye!